Nagbabalik na naman ang inyong host. Parang ginawa ko ng umagahan, tanghalian, hapunan itong araw na ito, itong aking vlog. Kasi ito yung first time na kumpleto yung <laughs> aking menu sa pagbablog. Kasi na, naumpisahan ko kaninang umaga, naka-uniform ako. And then, nag-vlog na naman ako o nag-live ako ng isang oras kanina after lunch. And then ngayon, uh, bago ako magtapos sa aking duty kasi ano pa dito, ang oras pa lang namin dito is twenty twenty-seven or eight twenty-seven ng gabi ng January twenty-five. So, kumpletong menu ako ngayong araw sa pagbablog. So, dito pa rin tayo kay Mister Epipanio kasi may sinabi ako sa pinakaunang upload ko, nandyan yan sa aking YouTube studio. Tingnan nyo. Ang pinakaunang siniwalat ko or sinabi ko na meron itong nasa likod na malalaking tao. Eto ngayon ang kanyang binabanggit dito sa vlog niya na lasing siya.
Alam niyo, kahapon ah, uh, kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila. Alam na nila yung lugar ko, yung, yung area ko, ano ko, kasi nagpasa sila na mapa. Alam niyo yung, uh, yung apps, yung apps, uh, pinakita sa akin yung sa messenger yung, yung area ko na talagang totoong nakita na niya. Kaya yung asawa ko, eh, gustong umalis. Gustong, sabi ko, eh, maghintay, baka may tumulong sa atin na, di ba? Pero wala eh. Kaya, yun, hindi ko alam saan siya na naghagilap ng pera para makaalis sila. Ah. Ayo, kaya huwag yun nagsubukan yung ginagawa ko kung meron mang gustong sumubok. Uh, mahirap, mahirap, mahirap ang maging katulad ko na lumalaban para sa bayan. Pwedeng yung pamilya mo, yung anak mo, asawa mo mawala sa'yo. Dahil madadala sa takot. Pero kung ito yung aking uh, ito yung aking magiging uh, karanasan sa aking pagtatanggol kay P B B M, buong puso kong tatanggapin.
Huwag ka mag-alala, Sir uh, P B B M. Hindi ako magbabago. Sa'yo ko. Sa'yo ko, Sir Romualdez. Hindi magbabago.
So narinig nyo guys, malinaw pa sa sikat ng araw yung dalawang taong binanggit niya na yun din yung sinabi ko na nasa likod ng kanyang background noong hindi pa siya nagtatago. Ngayon na nagtatago na siya sa bundok, wala na, hindi niya, hindi na natin nakikita yung mga vlog niya na ang kanyang background ay yung dalawang taong binanggit niya. So, sabi ko na nga ba, hindi ito gagawin ng isang ordinaryong tao. Kung totoo yung kanyang revelasyon, dahil sa kanya nanggaling yan para po sa kaalaman ng lahat, siya yung nagsabi dyan na binanggit niya talagang malinis, malinaw na binanggit niya ang mga pangalan. So kayo na po ang mag-isip. So now guys, dito tayo sa ating pag-uusapan kasi kumakalat ngayon sa Facebook na ito si Attorney Marcoleta ay parang, parang sinisiraan ng isang pari. Katulad ng sinasabi ko na hindi nga relihiyon ang magliligtas sa bawat sa isa sa atin pagdating ng paghuhukom. Hindi nga relihiyon. Lagi kong binabanggit na porket Katoliko ka, born again ka, Iglesia ni Cristo ka, Sabadista ka, ay tama ka na at maliligtas ka na. Hindi po. Kaya ito si Attorney Marcoleta, isang patunay na kahit kaanib siya ng Iglesia ni Cristo, minahal siya o patuloy siyang minamahal ng mga Katoliko at iibang mga relihiyon. Honest, may kredibilidad, at yung alam natin na hindi ibubulsa ang mga uh, tax na binabayad natin. At uulit-ulitin natin, kaya ito si Epipanio nagagalit kasi sa panahon ng P R R D uh, presidency, majority daw ang mga iniluklok ni P R R D sa mga magagandang posisyon sa gobyerno ay galing sa Iglesia ni Cristo. At sinabi ko rin na kung totoo yun na mga alegasyon ni Mister Epipanio na kadamihan mga taga-Iglesia ni Cristo ang nilagay sa mga posisyon ni P R R D, hindi natin masisisi si Pangulong Duterte. Why? Mapagkakatiwalaan ang mga Iglesia ni Cristo. Diba? Isa yan sa kanilang nami-maintain na karakteristik, yung pagiging honest, malinis, at may kredibilidad pagdating sa serbisyo. Kaya si Mister Epipanio nagwawala Dahil pilit nilang tinatanggal kung sino yung mga matitino magserbisyo. Ngayon, para patunayan natin na hindi masama ang taga-Iglesia ni Cristo, isa sa mga ikinagagalit ni Mister Epipanio, itong pagsasalita ni Mis-, ni Attorney Marcoleta during the peace rally. Diyan talaga siya nagalit eh. Tapos sunod na lang niyang dinamay yung kanilang namumuno o namamahala. Pero ang pinakaunang target niya dyan ay si Attorney Marcoleta. Kasi kung hindi daw nagsalita si Attorney Marcoleta, hindi daw siya magagalit. At hindi daw niya idadamay yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo o, pamama-, o namamahala. Ipagpalagay natin, hindi nagsalita si Attorney Marcoleta, pero nagsalita yung isang miyembro nila na hindi politiko. Pero yung konteksto ng kanyang sinasabi ay pareha sa kons-, konteksto na sinabi ni Mar-, ni, ni Attorney Marcoleta. Do you think uh, uusok ang ilong nito ni Mister Epipanio? Siguro hindi, para sa akin, kasi hindi politiko yung nagsalita. Galit na galit siya kay Attorney Marcoleta dahil pinagsalita. So at, uh, at sinabi pa niya at ng iibang mga vlogger ng P B B M na nag-alisan ang mga tao noong umakyat si Attorney Marcoleta sa entablado. So ngayon, para mapatunayan natin kung gaano kabuti ang intensyon ni Attorney Marcoleta sa kanyang pagtakbo sa Senado, eto, mismo kapwa ko Katoliko, hinihikayat siya na ituloy mo lang o nandyan ang mga Katoliko nakasuporta. So, pero bago yan, bago natin basahin yung mga comment, ito muna ang ipa-flash ko. Nakita nyo? Ang nag-post nito ay isang pari, isang Katoliko. Anong sinabi? Mga kapatid na Katoliko, tandaan ninyo ang nasa lara-, ang nasa larawang ito. O tandaan ninyo ang nasa larawang ito. Siya ang may akda ng House Bill four six three three, yung anti-crucifix bill. Okay. So, siya ang may akda o siya ang author ng bill na yan. At ito ang reply ng mga tao o ang comment. Pero, uh, bago ko sa inyo ipakita o bago natin basahin ang mga comment, o bigyan ko muna ng komento yan, yung content ng, uh, ano, yung picture. Ito ang patunay na kahit pare yung nag-post nito, sikat na pare, hindi lang pare, kundi sikat siya pagdating sa homily, famous siya. Ito ang patunay na kahit s-, famous na pare ang nag-post uh, nito, Hindi basihan na porket Katoliko ka, Iglesia ni Cristo ka, born again ka, pa, uh, Sabadista ka, hindi mo iboboto ang taong may mabuting hangarin para sa bayan natin. So, again, para patunayan natin yan, na kahit Katolikong pare ang nag-post nito na parang nangangampanya na huwag iboto, which is hindi dapat tayo nangingialam, di ba? Kasi mga Katoliko ang number one nagsusulong na huwag tayo makialam sa politika, pero po, pare ang nag-post nito at hindi natin uh, kakampihan ang mga anti uh, Marcoleta na alam naman natin na okay ang kanyang hangarin na makapaglingkod sa ating bayan. So ito po ay ating babasahin na mga komento. Sabi ni Yara, yes, iboboto ko siya kahit anti-Catholic pa siya kasi nakikita ko ang kanyang magandang ugali at nasa Team Duterte. Opo, tatandaan ko po yan, larawan na yan kasi kaya naman sa eleksyon iboboto ko siya. Kahit anong sabihin na Katoliko o ibubu- na hindi siya Katoliko, iboboto ko siya at ng pamilya ko. Importante maayos magsilbi para sa taong bayan. Number one siya sa balota ko kasama ng P D P line. Solid, solid kami. Wala nang idadag pa, P D P lang. So ano ang problema nyo? Basta kami, Marcoleta for Senator. Wala akong pake, basta iboboto ko siya. Sabi naman ni June, we vote our Senator Congressman Rodante Marcoleta. Lalayo pa ba tayo? Sa kanya pa lang, kompleto, Recados, na plus P D P Laban at Team Duterte. Kailangan pa ba i-memorize yan? Ayan, sabi ni Alu, iboboto at ikakampanya ko siya, anti-corrupt candidate. Ayaw natin yung may history ng corruption. Marcoleta, credible siya. Iboto po natin si Cong Marcoleta para sa Senador Attorney Vic at, at Rodriguez, Attorney Vic Rodriguez. Ayan, di kami matitinag, Reverend. Ayan, yun yung nag-post. Gawin, na, gawain ng kadiliman ang manira sa kapwa, sabi ni Pag-asa Gomez. At sabi ni Juve de Lara Villarosa, yes na yes, tandaan ko siya, Attorney Marcoleta number one para sa Senad, Senador. Siya lang yung meron tapang at tibay para sa mamamayan at bayan at hindi kurap. Katoliko kami pero iboboto namin yan. May Katolikong pari, di ba, na sa mak- makakaliwang grupo? Ba't di nyo nakita yan? Ayan, I am Catholic but we are solid for Senator Marcoleta, Senator uh, Quiboloy, Senator Bato, Senator, Senator Bong Go, all P D P Laban Senator lineup. Sabi ni Mamusog C J, number one, Senador Marcoleta, tatandaan ko kasi ang uh, simbahang Katolik Katoliko ginawa ng mga pari parang sabungan doon. Ayan, mabilis guys, hindi natin mabasa.
Ayan, umulit si Pag-asa, sabi niya, don't judge the person, who are you to judge your brothers and sisters? Tanging ang Panginoon, Diyos lamang ang nakakabasa ng puso at saloobin ng iisang tao. Don't judge so that you are not be judged. Huwag mo kaming idamay sa kaipokrituhan mo. Uh, there's nothing wrong with, ayan, puro Marcoleta. Talagang tatandaan ko yan kasi yan ang una kong ililista sa balota. Dapat siya ang iboto. Ayan, bakit mo i-post? Ayan, so hindi na natin babasahin yan. Katoliko, ah, yung, kasi ang nag-post nito ay si ano, kakilala ko. So, iboboto niya hindi kasi bangag. Iboboto namin kasi hindi bangag. Number one dyan sa, ayan. So, mabilis guys, pero wala kang nabasa dyan na against o ayaw kay uh, Marcoleta. Mara, mahaba kasi yan guys. Kaya hindi na natin tatapusin. Majority ng mga nag-comment dyan ay mga Katoliko. Meron ba nagsabi na hindi namin iboboto yan dahil Iglesia ni Cristo yan? Wala. Lalong bumaha ng comment na gusto nila si Attorney Marcoleta. Kasi nga, porke ba hindi natin kaanib na meron namang kredibilidad at alam naman natin na malinis magtrabaho? Dahil nga kayo na, si, si Epipanio na rin nagsabi na si P R R D, mga anti, man, mga Iglesia ni Cristo ang nilagay. Kasi may reason. Talagang uh, proven na sila ay mga magagaling magtrabaho, hindi sila na hindi sila magulang. Alam mo yung magulang guys, hindi magulang na parent ha, yung nang-iisa, hindi sila nang-iisa. Marunong sila tumupad sa kanilang mga sinumpaang trabaho. Uh, hindi rin sila perpekto kasi tulad din natin sila na mga Katoliko, meron din sa atin mabuti, meron masama. Pero mas nangingibabaw sa kanila yung kabutihan nila dahil sa kanilang kawang gawa. Dahil nga, ako nga hindi nga ako fan ng Net twenty-five, pero itong mga nagdaang taon na, itong mga nagdaang buwan na naging, uh, na na-hook ako sa panonood ng mga news, kasi dati wala akong pakialam sa mga news eh. Dahil feeling ko nung time ng P R R D, ang maririnig mo lang puro positive, build, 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 build. Yun lang makikita mo, ang gaganda ng mga report. Pero ngayon, ano, worst. Kaya kailangan na natin ng mga kandidato na katulad nito. Wala akong bayad ha, baka sabihin ninyo, napaka-diehard ko naman kay Attorney Marcoleta dahil may iisa pa kaming ikakampanya. Hindi lang si Attorney Marcoleta, halos lahat sila. At again, ang Epanaw Sambayanan, of course, eto rin, ililista din namin ito sa listahan dahil napaka matalas ng mga kaisipan ng mga nasa likod ng Epanaw Sambayanan.
At abangan ninyo guys, magkakaroon kami ng podcast. At abangan nyo yung aking magiging partner sa podcast na bubuksan namin sa Lunes. Sana manood kayo dahil ang aming, um, hangarin sa podcast na ito na aming bubuksan sa Lunes ay ito yung magiging start namin to support the candidates na gusto namin o nating mga O F W na ilagay sa balota. Tutulong po kami pero hindi po kami bayad ha. Hindi po kami bayad. Wala po sa amin ang kontrata. Ang gusto namin mabago na ang imahe ng ating bansa. Tumulong tayo, bawat isa sa atin na may kakayanan magsalita. Pwede po kayong umakyat. Bibigyan ko po kayo ng access para mag-participate sa ating gagawing podcast o talakayan. So, sa Lunes po, magbubukas ang ating talakayan o ating, ah, discussion ng samot-saring topic tungkol sa ating bayan. Kasi tayo po ay Filipino. Kung ang ibang mga kababayan natin na nasa abroad ay parang wala na silang pakialam, kasi kung tutuusin, wala na kaming pakialam kasi secured na kami dito sa, sa, sa Europe. Okay na ang buhay namin, mga citizen na kami. Itong aking makakasama, citizen na rin sila, nandito rin sila sa Europe pero hindi dito sa lugar ko. Kapitbahay ko sila, kapitbansa ko sila dito. Pero gagawin namin ito para makatulong tayo na mapalitan ang ating mga kurap na mga kandidato. O, ah, itong bubuksan naming podcast ay, ah, podcast for a cause. Kasi ang kikitain nung aming gagawing talakayan, kung merong kikitain o merong mga magsusuper chat, do-donate namin sa isang kandidato na nangangailangan ng tulong dahil wala siyang kakayanan pagdating sa financial. Ano man ang kitain ng, ah, mga particular live na yon, live podcast, itutulong po natin sa isang kandidato na walang kakayanan na, ah, mag-finance sa kanyang kandidatura. At ito po ay ang Sambayanan. Dito po natin ilalaan yung, ah, podcast for a cause. Ito po ay voluntary namin gagawin para po sa ikabubuti ng ating, ah, bansa at, ah, para po sa mga mamamayang ordinaryong Filipino. At syempre, hindi natin kakalimutan ito si Attorney Marcoleta. Hindi namin ito pwedeng, ah, lampasan o lag-, ah, laktawan dahil gusto rin namin ito kahit sinisiraan siya dito. Lalo namin siyang i-, ikakampanya. So again, ito po yung ipinakita ko kanina sa inyo na nagtatago ito si Mister Epipanio, hindi na nagpapakita, nasa kabundukan na yata ito. Pero ikaw, tayong lahat, kapag meron tayong inapakan na kapwa natin na sobra-sobra na at hindi na katanggap-tanggap, ah, deserve din ng taong siniraan niya ng hustisya. Pag hinayaan lang natin itong mga taong nanyuyurak sa karapatan ng kapwa niya, Hindi po magbabago ang Pilipinas at lalo't higit hindi magbabago ang mga taong katulad niya. There's no one above the law. So yun lamang po mga langga at sabi ko nga, <laughs> oh, three times a day po tayo ngayon nag-appear sa screen para pong para na itong ano eh, menu kulang na lang ng dessert. So thank you very much once again for uh, having you here in this YouTube channel na sinamahan niyo ako at uh, iniwanan niyo ako ng mga inspiring comment na binabasa ko bago ako matulog pagkatapos ko magdasal. So maraming salamat and I'll see you again on our next video. Bye for now!